Good morning, Koy. Tapos na tayo pangarga, Koy. Karga na natin yung mga pangarga natin, na-deliver na natin, tapos alis na naman tayo. Ready na tayo, Koy. Tapos na tayo sa Coast Guard. Uh, ready for departure na tayo. Mga mag alas, alas sais na, mag alas siyete, six thirty na ngayon. Alis na tayo, balik naman tayo Manila. Uh, ganito kami mag ano, Koy, mag disatraka. E ano lang namin yung popa namin, i-let go line, tapos ibuka lang yung proa. Ano to yung makina pala nito, single screw, right-handed fixed pitch propeller. Maganda to mag, mag disatraka sa starboard side kasi mapivot ka lang, atras man yan dahil sa transverse thrust niya. Maganda lang yung right-handed din kapag magtraka sa port side, kasi idikit kapag atras mo. Gandahan din sa starboard side yung pag disatraka naman, ay ilalayo ka sa ano mo, uh, pantalan. Kaya forward uh, one one. Abiso lang pag ready na kayo, forward na.
Sir, pwede na sir kami.
Okay, ready na. Koy, turo ko sa inyo kung paano kami mag-disatraka. Uh, shout out pala sa mga domestic na mga maliliit na barko pareho natin, mga maliliit na inter-island. Kabisado nila to. Uh, shout out sa inyo mga sir, saludo kami sa inyo. Kaya mag-disatraka tayo, Koy. Maganda to, panoorin nyo lang yung video na to. May matutunan din kayo kung gusto nyo maro. May alam kayo kahit paano, may kaunting idea kung paano mag-maneuver ba yung sa mga maliliit na barko. Wala pala tayong tugboat, wala din tayong pilot dito. Kasi maliit lang tayo, pwede lang tayo. Yung malalaki kailangan ng tugboat at pilot yan. Sa Manila, meron tayong pilot, meron din tayong malalaking tugboat. Ngayon, i-disatraka na tayo, di area na natin yung lubid natin. Ah, let go line up, area todo po pa.
Zero four.
Oh, let go all line, area three four.
Let's go, tres four.
Bira mo lang yung headline mo, pro, alalay lang.
Roger, sir, Captain.
Pirmi mo lang yung spring mo, ah.
Roger, sir.
Okay, yan, pwede naman tayo, pwede naman tayo, yan, oh. Kika ng ahit, pero gamitin lang natin ang lubid para hindi malakas yung pagdikit. Kasi kapag ahit nito, malaki yung propeller ito, malakas kasi ito magpivot, baka matamaan natin yung pantalan. Nakadikit lang kasi yan sa ano, sa fender. Okay din yan mag-kick tayo ng ahit kapag nakahulog tayo ng kadena, wala kasi tayong hinulog ng kadena. Kaya alalay lang, makaangge lang.
Online ka, stop up, giving up.
Okay, online kaso pa, pibing up. Tapos si hard starboard natin yung rudder kasi kapag midship lang, malakas kasi yung swing nito. Kaya hard starboard natin para hindi gaanong malakas yung pag-swing. Ma maano lang natin ba? Yung sabi nila wala daw effect, pero kapag i-midship ko, malakas kasi yung swing nito.
Bow distance, three meters.
Okay, ah, three meters distance. Malakas kasi yung swing sa starboard, kaya i-midship lang natin. Kaya hard starboard natin para hindi malakas yung swing, kaya hindi natin matamaan yung ano, yung pantalan. Ayan, may angle na tayo kaunti, oh.
Bow distance, two meters.
Kaya two meters, monitor na natin yung ano natin.
Online Sunday up.
Okay, all hands on deck up, thank you. Paano pala ngayon pa-low tide, kaya di tayo pwedeng atras malayo kasi mababaw na doon sa likod natin. Kaya ano lang tayo, dyan lang tayo sa may ramp number two ikot. Dandahan lang tayo. Ilan distansya na pro ah?
Distance, sir, around uh, one point five meters.
Okay, one point five. Jay, radio check, Jay. Good morning, Jay. Diyan ka lang sa report mo, Jay. Salamat.
Distance forward by one meter.
Okay, one meter. Ah, forward, let go muna, let go, let go all line forward. Ah, abiso gamit tayo makina atras. Ganito yun tayo pag ma-clear na atras na naman tayo. I-hard starboard natin yung rudder para hindi malakas yung pag-swing. Hard starboard rudder.
Tapos monitor tayo ng speed na mga three knots na lang kasi malakas yung atras natin. Abiso pag ano lang, uh, pro. Okay, thank you. Abiso pag ano, uh, clear na yung lobet mo, pro.
Roger, sir.
Okay. Walang fishing boat dyan sa likod mo po pa.
All lines, sir, can set off forward.
Okay, atras na tayo ha. Dead slow astern.
Okay, sir, pwede na, sir.
Yan, naka-atras na tayo ko eh. Magmanyubrada ka, tingnan mo talaga yung quick water dito sa pupa ba. Ito, kita ko sa inyo. Yan ang quick water ko. Tingnan mo diyan kung saan yung bula na dyan. Ayun, naka-atras na tayo.
All lines on deck, sir, forward.
Okay, all lines on deck forward. Thank you. Yan ang quick water. Tingnan mo talaga pag manyubrada ka, tapos ninety degrees. Ayun, dito tayo sa ramp one. Ramp, ramp to, stop na tayo dyan. Pabilis ka to yung atras na to. Dandahan lang tayo, manalangin lang ba, relax lang, kalma lang. Manalangin sa Panginoon yan. Lagay natin balik. Speed. two knots. Thank you. Nakatras na tayo ko. Ito yung karakteristik ng uh, single screw right-handed fixed pitch propeller. Pag atras mo, lalayo ka sa ano, sa pantalan. two point six. Okay, thank you, Aster. Thank you. Yan. Wala wala pala tayong tugboat ko, may pero may pilot boat tayo nag-assist. three knots. Okay, three knots. Stop engine. Hard port. Hard port naman natin ko para papipot na naman tayo. Yan, dito na tayo sa ramp number two. Yan, papipot na tayo yan. Pag naka-hard port na, dead slow ahead naman tayo. Dito na tayo sa sa in, sa exit. Okay, thank you. Dead slow ahead, please. Yan, uh, swing na tayo to pabor ko. Hard port natin yan para makapivot yung proa natin, makalabas tayo sa breakwater. Kaunti lang kasi space dito. Di katulad ng Maynila, mal, ma, ma, may maneuvering space kayo ito. Yan, sa gilid, oh, breakwater na yan, yung bato na yan. Mahirap dito magmanyobrada kapag gabi. Okay lang kapag maliwanag, mahirap dito gabi, ano, nagpa-pivot na tayo papabor. Pag mid-ship na yan, pag gitna na yan, stop na tayo. Dito yung pilot boat natin kaya yan. Yan ang pilot boat natin yan, nag-assist yan kapag hindi lang siya masira, maka-assist yan. Pero kapag masira, hindi maka-assist yan. Kaya kailangan natin ipa- idikit yung barko kahit kapag wala siya. Yan, naka ano na tayo, naka hard port. Yan. Mamaya mid-ship na natin yan.
Kailangan i-hard port mo talaga para maka-swing ka agad. Dito, malapit na tayo sa gitna entrance boy. Dandahan ka lang, tapos presence of mind. Ito yung characteristic, ito yung mga taga-domestic. Kapag malapit na midship, midship na tayo niyan. Midship! Midship! Ayan, midship na natin to eh. Lalabas na tayo. Pasalamat muna tayo sa pilot boat dito sa gilid natin. Ah, Jay, maraming salamat sa iyong pag-assist, Jay. Uh, good morning, Jay. Bye-bye.
Sir.
Oh, okay, thank you. Steady.
Steady.
Okay, Jay. Uh, thank you, Jay. Bye-bye. Okay, port five.
Four, five. Two point six ahead.
Okay, two point six ahead. Thank you.
Other four five now.
Okay, thank you. Rudder port five. Midships.
Eight,
Ayan, midship ta. Steady.
Steady.
Pa-high tide kasi ngayon. Low, uh, low tide ngayon, tapos pa-high tide na. Ah, kita yung mga bato. Kita din yung ano, yung bato sa gilid yan. Ayan, bato yan sa gilid. Kaya kaunti lang space ma maneuverin mo dito. Starboard ten.
Starboard ten.
Starboard ten naman tayo. Dandahan lang. Yan.
Starboard ten now, sir.
Oh, okay, thank you. Yan, ito pala yung kasabi natin si Seaborn Cargo one. Midships.
Eight ship.
Yan, midship naman tayo.
Other mid ship.
Oh, thank you. Yan, malapit na tayo malabas ko eh. Labas na tayo sa breakwater. Tapos apa, slow ahead tayo. Starboard five. Slow ahead. Tapos half ahead, full ahead. Tapos rung up na tayo yan paglabas natin. Okay, thank you. Tapos secure the breathing forward and up na tayo. Yun lang pare ko eh. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.